Tsinelas. May sila ma? May sila?
Ano pa?
Delivery.
May ilaw.
Yun. Sino gumawa? Ay.
Kaya pa niyo nalampasan.
Ayuan mo dun. Parang sa tungkay apo eh. Ade, kumuha ka na ng kutsilyo dun.
Ako na maglalagay.
Sander!
Ako na.
Sander!
Ayan na yung mga ano, dinisplay na yung mga pagkain. Oh, meron pa yung cake. Cake ba yan? Oh, cake nga. Meron pang ano, kalakyan. Oh, yan. Yan yung mga anak. Anak yan, anak. Oh, yung mag-asawa. Mag-asawa ni tatay. Ayan yung dalawang kapatid ko na naroroon, malapit. Yung iba malayo. Ayan yung kanil-kanilang mga asawa. Ayan yung magkakapatid. Oh. Yan yung mga anak. Ano naman kami kukunti, lalabing isa. Oh, ayan, tipon-tipon na. Sisimula ng magkainan. Sige, kain dito, kain doon. Ubusin yan, ubusin. Handa na yan ni Lolo. Oh, mukha yatang meron ba, may sabit-sabitan pa ah. Okay ah. Oh. Yayamanin. Ko. Binalabal na eh yung mga ano, pera. Kahusay. Kagaling ng birthday ni Lolo. Ayan oh, yung mga ano, mga puta-putahe. Up, yan yung isa kong pamangkin. Oh, yan yung uh, anak ng aking kapatid na babae. Si Liwa yata yun eh. Uh, diretso, display.
Kadami. Ko, yan na. Nagsayaw na ang aking isang apple dyan.
Parang di mo na nalalaman yun.
Ah, mayroon pa pala dito ano, bubuhot, bubunutin pa yan.
Ah, fifty lang yan. Ah, fifty, one hundred,
Ah, yun pala yung binunot kanina.
Mayroon pa pala.
two hundred.
Yan, yung binunot kanina.
Sabi! Bakit ano?
Ah,
Hindi ko alam yan.
Hindi ba sinabi?
Kay Angel yata.
binalabal na.
Ha? Ay, surprise! Walang nakakaalam! Salamat sa sponsor! Hindi alam. Lolo, baka meron din yun. Baka meron din yun.
Oh, mataas eh.
Ah, ah. Parang ano eh.
Madami pa ng laman yung cake na yan.
Lolo, baka meron din yun!
Kailangan na.
Ay, ay, Lolo, may hawak!
Ang may hawak ng unang hinugot ay
Baka meron din!
Baka!
Oh!
Baka! Baka meron kayo baka!
Ah, meron din yun.
Yan, baka! Baka meron pa.
Up!
Yun, yun.
Hep!
Up!
Hep!
Up!
Hep! Hep!
Mabilis! Ay, wala.
Hep!
wala, wala.
Lolo, baka meron din!
Ay, wala!
Hugutin mo na Lolo lahat.
Hugutin mo!
Hugutin nyo na lahat, pati yun!
Wala.
Wala na. Yun na yun.
Wala, ito lang yata.
Wala yata kayong baka. Ayun, wala, wala kayong kabayo.
Wala na. Wala, wala, Lolo. Ito lang yata.
Wala na yan, sa gitna lang.
Kano magaling ito?
Kay Angel yan, kay Lovely.
Ah? Wala na, wala na, Lolo.
Yung puno, Lolo.
Ay,
Wala na, Lolo. Wala.
Wala na.
Wala, wala, wala.
Wala na, wala na.
Wala na.
Okay.
Kanina, kanina may binunot na eh. Ano yun? May puno.
Wala na, tapos na. May nakuha na na to.
Tapos na.
Wala na. Wala.
Ano muna? Yung blow muna ulit.
Oh, happy birthday!
Wait, Lolo, ano wish mo? Ano wish mo? Magkano ang iyong halaga?
Oh, Lolo, ano daw wish mo?
Magkano ang iyong
Magkano ang gusto mo? Magkano?
Ha?
Magkano gusto mo?
Magkano, magkano?
Magkano? Ang gusto mo?
Bongga naman eh.
Kahit na, kahit na ilan?
one hundred thousand!
Magkano ba?
Magkano nga?
Kahit na ilan mo sa meron.
Magbigay ka ng magkano? Magbigay ka, Lolo. Magkano?
Magkano, magkano?
Magkano?
Fifty. Fifty thousand! Fifty!
Lolo, magkano?
Magkano? Isa, wag na, wag na ito ganyan.
Magkano?
Hindi.
Magkano?
Bilisan mo.
Oh, lima, sampu!
Yeah.
Okay, Damihan mo! Damihan mo! One, two, three! Pili! Huhugutin!
Muna.
Ah.
Muna, one.
One, two, three! Oh, pili ng huhugutin!
Oh, hanap ng huhugot.
Ang, ang dami naman palang huhugutin niya.
Alin kaya dyan?
Hanap ng huhugutin! Hanap ng huhugutin!
Hindi yan.
Wala.
Wala, wala.
Madaya nga naman.
Hanap! Lahat huhugutin yan!
Alin dyan? Kaya ang merong laman paghugot.
Hanap ng huhugutin! Baka na kay Kalakyan! Baka na kay Kalakyan! Oo, oh, baka nga! Oh, tatlo yan! Mamimili kayo huhugutin!
Naku, baka bakit ka mo hugutin?
Oo! Ano? Kay Kalakyan o dun sa ano? Oo!
Ito, Lolo, wala dyan.
Oo! Oo!
Wala dyan. Nandito. Nandito.
Yeah! Yeah! Wala! Oo, oo, oo! Wala na!
Hilahe, hilahe, hilahe.
Oh! Barya! Wala!
fifty pesos pala. fifty.
Hila! Hila! Hila pa! Ay siya, maliit yan! Hila pa! Maliit yan, oh! Hila!
Bilisan Lolo, at baka yung mahaba, ay bukas pa tayo matatapos niyan.
Yun! Oh, hila!
Naku, puro fifty pesos lang pala.
Wala, puro ano pala lulo eh!
Binibilang mo? Huwag mo bilangin. Baka yan eh, limandaan.
Yeah. Ah, ah, lulo, ang tagal! Marami! Marami!
Lola!
Up, isang daan.
Ang tagal, marami! Ang tagal, marami!
Naka-slow motion si Lola!
Ha? Oo! Oh! Ay siya, marami nga, lulo, marami! Ang tagal eh, oh!
Bukas na ang tapos yan.
Ang tagal, lulo, marami talaga! Oo! Hindi na naubos!
Wala na, puro isang daan.
Lolo, hindi na naubos! Oo! Linis na linis eh, oh. Marami yan! Marami yan!
Baka maubos.
Yeah! Diretso!
Wala pa yung dulo, dulo! Wala pa yung dulo! Ah, liting! Dulo, liting yata yan, liting!
Oh, antay ka lang. Ano sasabi niyo?
Thank you. Thank you ng marami.
Hindi pa tapos eh.
Ha?
Hindi pa tapos.
Wala na, dulo na, dulo, wala na! Wala na! Ah, meron pa!
Nasa dilaw na, nasa dilaw, five hundred.
Wala na, Lolo, hanggang dyan na lang. Sige pa! Hanggang... Wala na, Lolo, hanggang dyan na lang yan!
Yan ang binibilang yung libo. Oh.
Wala na, hanggang dyan na lang!
Binibilang, binibilang. Binibilang niya. No, tignan mo baka play money yan. Ah! Biglain niya.
Hila na, hila! Wala!
Biglain niya na, biglain niya na.
May kalabaw yata sa loob. Yo, ayan.
Yeah! Ilan ang bilang niyo?
Mahigit.
Mahigit. Mahigit kulang-kulang. Ang mas.
Ano sasabihin nyo? Sa sponsor!
Thank you very much.
Ah.
Salamat ng marami.
Para sa iyo yan, Lolo.
six thirty in the morning. Papakain tayo. Papakain tayo ng baboy. Tapos maglilinis. At uh, yan eh, ano eh, hapon, kaha, ano, kahapon pa pala yung tubig na yan. Kaya papalitan itong ano, itong uh, sa may wallowing pool. Yan. Kasi medyo ano ngayon, pero mahina naman ang sikat ng araw. Eh. Halos hindi magpakita yung sikat ng araw ngayon. Pero papalitan din. Papalitan din yung tubig para ginhawa siya mamaya magligo kung sakaling mainit. Hindi naman, hindi naman pinupuno yung wallowing pool. Pinakamaano na siguro ano, three, three inches siguro yung taas ng tubig.
Linis, linis tayo, linis. Taas ng tubig.
Kasi nga may mga puno naman sa gilid eh. Yan, linisan natin. Tapos yung pinaglinisan yan doon, ang tapon niyan sa may ano, sa may uh, Madre de Agua.
Dati-rati yung uh, dumi niyan, tinatapon ko doon sa may Madre de Agua. Eh, nangingitim yung tangkay ng dahon ng Madre de Agua. Pero nung lumaki na yung Madre de Agua, mas mataas na sa akin, okay na kahit sa mga pag-itan mo ilagay.
Sarado natin, baka lumabas.
Hindi na magdaramdam yan. Tapon mo na yan. Tinapon ko dyan eh, yung ano, yung uh, dumi ng baboy. Medyo siguro mga nasa, mga nasa ano siguro, thirty to forty meter ang layo niyan dito sa kulungan ng baboy. Basta ganun ang ginagawa ko dyan pagka yung naglilinis, doon ko tinatapon. Pero yung iba, hindi naman kasi sabay-sabay kasing lumaki yung Madre de Agua eh. Pero pagka yung maliit pa yung puno ng Madre de Agua, hindi ko doon tinatapon, doon sa mga pagitan ng malalaki. Malalaking puno. Para hindi uh, magdamdam. Dati kasi nung una, nung may patining pa dyan, iniipon ko yung dumi. Nilalagay ko sa pagitan ng mga kasaba. Pero ngayon, lumaki na yung Madre de Agua, doon ko na tinatanim.
Busog na. Nabusog na si Peggy.
O ayan, uminom na. Nabusog ka na, Peggy.
Uminom na si Peggy. Uminom na.
Uminom na siya eh. Kaya alam ko, kukunti yung tubig dyan eh. Paubos na eh, mag-aapat na araw na yung laman ng ano eh, ng tangke. Kaya alam ko, paubos na yung tubig dyan eh.
Uminom na si Peggy.
Sa tangke. Kaya dapat laging may laman yung tangke niya. Kasi pag walang laman niya, sisirain niya yung mga linya ng ano, linya ng tubig. Lalo't plastic. Hindi pa mapalitan ng tubo. Wala pang pampalit. Pero kung may laman naman yung drum, hindi naman niya pinupwersang kagatin yung plastic pipe. O, ayan. Ayan na. Tik na eight uh, months and uh, seven days na siya. Hindi pa naglalandi.
Na, busog na si Peggy. Uminom na.
Aywan, kung kailan maglalandi ito.
Obserbahan ko eh. <clears throat> Kasi dun sa una kong patining, yung isang isa dun sa sampo na lumusot, eh maagang naglandi, six months, pero hindi ko pina, ano eh, pina-E I kasi nga napilay. Kaya napabenta na rin yun. Ito naman, umabot ng uh, eight months, seven days, hindi pa naglalandi. Ewan kung kailan maglalandi ito. Medyo ano pa, medyo kulang pa yung ano niyan, yung,
Busog na si Peggy. Uminom na eh.
yung balat ng mais. Wala na, nahihirapan ako kumuha ng mais eh. Kasi ano na, medyo natunaw na, natabunan na ng mga damo yung kinukuha kong ano, busil ng mais at saka yung balat ng mais. Pero may makukuha pa naman. Gaya kahapon, nakakuha ko ng isang sako. Siguro mag-aalas singko na, nakakuha pa ako ng isang sako. Kulang pa eh. Yan na lang siguro ang gagawin ko kaysa dun sa yung ipa ng palay kasi malayo nga yung kinukuha na ng ipa ng palay. Tabok pa.
Oh, pwede ka na uling maligo dyan mamaya.
Tapos hindi naman na kumukuha yung uh, isa kong anak.
Kaso,
Kaya obserbahan ko yung uh, balat ng mais.
umulan eh. Parang medyo presko pa eh. Kasi umulan ngayon eh.
Meron pang isang option dito eh kasi meron dito makukuha na nung yung uh, pinag uh, ano ng ano yung sa
Yan si Peggy ko. No, hindi ka pa naglalandi, Peggy. Ha?
furniture,
Tagal mo maglandi ah.
yung pinaglagarian, kusot, ayun tawag nila kusot. Ang problema naman,
Tagal mo maglandi, Peggy.
eh babayad ka ng isang sako yata eh ten pesos. Ah, twenty pesos. Uh, yung capacity ng tricycle eh sandaan.
Eight months na eh. Eight months, uh, five days.
Ay di yung kusot eh magiging anim hanggang pitong sako.
Hindi pa naglalandi. Eight months, five days, hindi pa naglalandi.
Pero hindi ko pa nagagawa yan. Diyan na lang muna. Sa mais.
Anong tawag sa inyo nito? Yan. Ito, itong halamang ito. Ano ito? Yan o. Ito. Oh, yan o. Oh, yan yung bunga niya. Yan. Ito. Yan. Ang tawag ko dyan, tawag ko diyan, o tawag namin dyan ay tagbak-tagbakan. Ayan o. Kinakain din ng manok. Ayan o. Tawag namin siya tagbak-tagbakan eh. Ayan o, kinakain ng manok o. Oh.
Kaya kung meron kayo niyan, mas maganda. Mayaman din sa protina yan. Tagbak-tagbakang yan. O, ayan o. Kinakain nila yan. Ayan o, kinuha ko. Ayan o. Kung meron kayo niyan sa inyong palipaligid, huwag ninyong itatapon. Tadtarin ninyo, pakain din sa manok yan. Tapos haluan ng uh, darak. O kaya feeds, o di kaya molasses. Oh, sarap niyan. Oh, ayan o. Tagbak-tagbakan. Oh, ayan o. Eh, pinutol ng bayaw ko. Kaya hindi ko pinuputol to, pinararami ko eh. Eh, pinutol ng bayaw ko, kaya kinuha ko na. Ayan o. Yan yung bunga niya. Ayan. Tawag ko dyan eh, tagbak-tagbakan eh. Ayan o, kinakain ng manok. Kung meron kayo niyan sa inyong uh, palipaligid dyan, alagaan ninyo. Mabilis din tumubo yan eh. Alas, alas diyes, diyes. Alas diyes, diyes. Magdadala tayo ng ano? Magdadala tayo ng uh, inumin ng manok. Lumabas na yung araw eh. Oh. Ayan oh, lumabas na yung araw. Papaano tayo ng tubig. At uh, baka maubusan ng tubig dun eh sa tano. Dun sa ano, sa Rhode Island Red, merong ano, meron. Alam ko may tubig akong dala dun. Dito wala. Dito oh. Wala akong stock na tubig dito. Ngayon lang kasi lumabas yung ano araw eh. Ngayon lang nagpakita ng sinag ng araw. Oh, ayan sila oh. Ano? Inom na kayo? Ha? May tubig pa ba kayo dyan? Tignan natin kung may tubig pa kayo. Ah, may naiinom pa kayo dyan? Meron pa eh. Ah, meron pala ano dito. May naka-stock pala rito ng tubig ito. Kala ko wala eh. Mm-hmm. May tubig pala kayo eh.
Ayan. Uy, may dalawa. Uy, merong anim, bali walo. May walong itlog. Dito kaya. Ilang kaya dito? Cute ng lock ng aking kulungan eh. Oh. Oh, dito kaya ilan? Dalawa. Oh, di ba? Oh, yan. T V yan, T V. Oh. Kaya kung may mga ganyan kayo at may manukan kayo, huwag nyo itatapon yung mga pinaglumaan ninyong T V. Pwedeng gawin paitlogan yan. May tubig pala rito eh. Akala ko walang tubig. Kanina, nung ako'y bumili ng pang-ulam, doon kasi ako dumaan sa kabila, yung uh, daanan doon. Ngayon may napansin akong parang itinapon na saging. Di ko alam kung galing kay di ko alam kung galing kay Mister Bartolome. Eh babalikan ko. Titignan ko kung anong klaseng saging yun. Kasi dito ako kanina dumaan eh. May itanim dito. Kaiba, kaiba yung kanyang sagi, kaiba yung kanyang dahon eh. Hindi naman, ewan kung yun eh, latundan. Dito kasi kanina ako dumaan. Ang dumadaan lang dito yung mga yung mga magbubukid. Dito dumadaan. Gaya na no, yun may tao ron. Dati kasi noon dito, nung ako'y dumating dito noon, nineteen ninety-three, talagang dinadaanan ito. Andito yung napansin ko eh. Daanan to eh. Ito. Kasi yung tindahan na andun sa may highway. Ngayon napansin ko ito yan oh. Karsada yan eh. Yung dulo noon may tindahan doon talipapa. Ito yung napansin ko eh. Oh. Nagtapon sila ng basura. Oh.
Gusto kong kuhanin to eh. Oh. Hindi ko alam kung anong klaseng saging to eh. Bali apat. Kukuhanin ko yan. Ito nung kasi nung nadadaanan to eh. Eh ngayon eh, ewan bakit uh, sinarado. Hindi na, tao na lang dumadaan dito, kalabaw. Dito ko ilalagay yung saging na yun. Dito. Ihilira ko na rin dito. O yan. Kasi ito malunggay eh. Yan, malunggay yan eh. Ito hihilira ko din. Pero dito sa tapat na ito na. Dito sa tapat na ito, punta ron. Siguro doon ko na lang uunahin maglagay. O, apat na yun doon. Tapat na yun. Sayang naman kasi. Kay Manang Jenny ito eh. Dito ko itatanim dito. Yung saging na yun. Yung apat na yun. Dito. Hindi ko alam kung anong klaseng saging yun eh. Oh, ito maganda na oh. Oh. Magaganda na. Oh. Papakinabangan din siguro. Hindi man ako makinabang, ay di sila. Libangan ba, libangan. Okay, hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe. At uh, i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Merry Christmas po. <laughs>